Isang normal na araw ang aking inaasahan. Ngunit di sinasadyang dito pala mag-uumpisa ang lahat. Nung nakilala kita, hindi ko inakala na ang aking mundo ay magagambala. Isang pagkakataong hindi ko sinasadya na mag-umpisang mahulog ako sa'yo bigla. Wala naman talagang balak na mahulog nung una. Pero bakit kasi tuwing nandyan ka, ako'y nagiging masaya? Akala ko nung una, wala lang lahat. Pero napagtanto ko, mali palang aking akala. Paano ba umiwas? Paano ba makalaya? Tayo'y pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Sana nung una pa lang ay hindi na naniwala sa aking isipan na puno ng kasinungalingan. Ngayon tuloy ako'y nasasaktan sa katotohanang hindi mangyayari ang inaasam. Paano ko ba sasabihin ang mga salitang gusto kita? Kahit anong isipin, hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Oo, gusto kita. Oo, ako'y tuluyang nahulog na nga. Ang aking nararamdaman tila yata mahirap ng pigilan. Ako'y tanga na ako'y padalos-dalos na. Masisisi mo ba ang puso ko na tumitibok ng kusa? Di ko sinasadyang magustuhan kita. Pero ang puso'y nagpupumilit na mahalin ka. Hanggang kaibigan na lang talaga.